Isipin mo, hindi ka pa man lubusang nakapagluluksa, bigla na lang mawawala ang bangkay ng mahal mo sa loob ng ataol. Sabi nila, may mga magnanakaw ng patay. Pero paano kung hindi tao ang may gawa? Mga kapinas Horror, salamat sa pagbisita. Kung mahilig ka sa mga kwento ng alamat, kababalaghan, at mga katatakutan, siguraduhin na nakasubscribe ka na at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento. Ngayon, samahan ninyo ako sa isang nakakakilabot na kwento tungkol sa nilalang na tinatawag na Bal-Bal. Mga halimaw na kumakain ng mga bangkay at nag-iiwan ng kaba at tanong sa bawat sementeryo. Sa bayan ng Tanjay, Negros Oriental, nagluluksa ang pamilya ni Mario dahil sa pagkamatay ng kanyang ama.